Hello friends! Mamamalengke tayo dito sa bagong bukas na Island Pacific Seafood Market. Dito lang yan sa Granada Hills, California. Ito yung sinasabi ko sa inyo friends na palengke dito sa U S. Tara, let's go inside. Ayan ang bubungad kagad sa inyo. Ihawan, grill, mabuhay, welcome, Max Chicken House. At doon nga po pala sa mga napadaan lang sa aking channel, baka pwede ho makahingi ng isang subscribe at hit the notification bell para update kayo sa mga bagong video ko. Dito tayo kakain sa Phil House. Sarap ng lutong bahay. Tara, kumain muna tayo ng konti. Medyo gutom na tayo eh. Meron ditong pork barbecue, chicken barbecue, grill liempo, chicken inasal, grill bangus, tilapia, pampano, squid, mackerel. At saka may mga pata sila, at saka yun, dinuguan, binagongan, at saka pakbet ata yun. At saka may mga breakfast sila kasi katatapos lang ng breakfast eh. Ayan no, chicharon bulaklak, crispy ulo, crispy bituka, fried garlic chicken, crispy crablet. Ayun, lumpiang Shanghai, rellenong bangus. Eto, Jeprox. Ang sarap nito sa sukang may sili. Dito yan sa Phil House.
Yan, pata, tsaka ito, kwan.
Ito yung pinili natin, pata at saka puso ng saging.
Ano bang tawag dito? Puso ng saging.
Masarap to. Ayan, kain tayo. Siyempre, tapos na tayong kumain. Kumain tayo ng dessert dito sa San Honor Panaderia. Check natin. Bizcocho. Sarap nito. Tsaka ito pa, oh. Ube alembong. Di ba favorite natin to? Nabibili natin yan sa mga bakery sa atin dati. Alembong. Ang ganda ng name. <laughs> Tsaka ito pa, oh. Spanish bread. Sarap sa coffee niya, no?
Bread, oh.
Ito, favorite ng mga kids. Maringge. Yung matamis na malutong, crispy. San Honor Panaderia. Oh, free taste, oh. Titikim tayo. Ito. Ube ensaymada ata to with cheese, oh.
Hello. Ryan.
Ayos. Okay to. Sarap. Yun nga. Ensaymada. Cheese pimiento.
Kakaon ka na, did you eat na? Kaon na diri, ming kaon ka na, mengan ka naka, kumain ka na. Yan ang iba't ibang dialect dito sa, sa Pilipinas. Kasi alam niyo naman ang Pilipinas nga pala po pala, dahil kaya iba-iba ang dialect sa Pilipinas kasi island to island to. Yan ang small trivia ko sa inyo. Ayan, mga Del Monte. Ikutin na natin to. Buko juice. C two. O baka gusto nyo munang tumaya ng loto, baka swerte tayo ngayon. Ayan, mga vegetable nila, fruits. Ganda rito, bagong bukas to eh. Dito nga po pala yan sa Granada Hills. Eskinol, oh. Baka gumagamit tayo niyan. Dito niya mabibili yan. May mga kawali pa ngayon. Oh. Ayan, mga fish, seafood, meat shop, meat section. Oh, eto masarap sa sausawan to, bagoong. Masarap sa kare-kare yan. Alamang. Tsaka ito, ano ba to? Bagong balaya ba yan? Yeah, yeah. Yeah, bagong balaya. Pulburon by Goldilocks. Ito, Lucky Me. Ang maswerteng pansit. Lucky Me. Liwanag dito. Bagong bukas eh. Ah, mag-ikot pa tayo. Ito, bumili tayo nito kasi minsan nagsisigang tayo. Ayun. Knorr seasoning. Tsaka mga vinegar, oh. Iba't ibang klaseng vinegar to. Siyempre, hindi mawawala ang des- dessert natin. Ube, magnolia, tsaka gold label. Ayan, mga frozen food, oh. Mga ice cream, mga dessert. Kailangan maglakad-lakad tayo kasi kumain tayo eh. Eto, chorizo de Cebu. Oh, masubukan kaya ito minsan. Martin, Longganisa, Magnolia Hot Longganisa, Skinless, Ilocano Pork Longganisa. Okay to ah.
Ayun, bumalik na. Ang pinaka hinihintay natin, Tender Juicy. Pure Foods. Yan ang Pure Foods, Tender Juicy, tsaka Sweeps. Ah, meron din sila rito pork barbecue, tsaka chicken barbecue. Ready na, marinated na to. Iihawin mo na lang. Meat section. Ito, ang laki ng tinapang bangus, oh, boneless, oh. Ang sarap nitong uh, ulam tsaka pulutan. <laughs> Ito, may medium size din, oh. Siguro naalala ko rito yung tatlo isang daan, eh. Oh, may daing din, oh. Yung mga unseasoned na fish. Ito, baka maggagata kayo manok. Hello? Oh, five five five. Century. San Marino yung kanina. Ito. Ito, ready na. Kung maghalo-halo kayo, yelo na lang. Tsaka gatas ang kulang. Ube. Kaong. Aba. Ayos to. Skyflakes. Siyempre, mga pambaon-baon natin. Hindi mawawala yan eh. Of course, Chippy. Mister Chip, B-Cut. Piattos. Pang-snack habang nanonood ng Netflix, nanonood ng T V. Ayun, mga Hansel, oh. Ito talagang favorite natin to. Presto, syempre. The best. Tsaka may mga pink, red, green, Pocky tayo rito, oh. Ayan. Oh. Patis. At saka pang spaghetti natin. Eto. Natunugan ko, meron daw rito si Nino Muhlach eh. Ayan, oh. Ensaymada ni Nino Muhlach, masarap to. May cheese, may ube, uh, may ano ba yan? Yema. Oh, thirteen ninety-nine, mura na yan ha. Kesa bumiyahe ka pa uwi, <laughs> di ba? <laughs> Bumili ka na lang dito. Ito, meron pang tikoy, ube. Yan, ang bitin yan, M bitin yan. Sa Divisoria, masarap yan. Favorite natin yan, yung mga hopya nila. O, balik po kayo. Eto, uwi na tayo. Ito yung mga na-grocery natin muna ngayon. Siyempre, Skyflakes yan, ang Hansel, sweet rice, uh, kaning malagkit, bigas na malagkit, tsaka yung pang sinampalukan, yung murang uh, dahon. Tsaka mackerel. Ayan, dalawang boneless na bangus, boneless milk fish, uh, season. Tsaka ito yung pinaprito nating tilapia. Dalawa. Okay, salamat po ha. God bless sa inyo lahat.